Magandang araw, Pilipinas! Narito ang pinakabagong balita ukol sa Bagyong Carina na tumama sa ating bansa. Isang malakas na bagyo, na pinangalanang Carina, ang nagdulot ng malaking pinsala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Alamin natin ang mga detalye mula sa ating mga field reporters. Ramdam na ramdam ang hagupit ng Bagyong Carina. Maraming bahay at imprastruktura ang nasira, at libu-libong residente ang naapektuhan. Narito ang ilang mga kwento mula sa mga residente. Resident, bigla na lang pong lumakas ang hangin at ulan. Takot na takot kami dahil sa malakas na ingay ng bagyo. Nasira po ang aming bahay at wala kaming masisilungan ngayon. Resident, nawasak po ang aming mga taniman at mga hayop. Malaki ang magiging epekto nito sa aming kabuhayan. Bukod sa pinsalang dulot ng bagyo, nagdulot din ito ng malawakang pagbaha at landslide sa ilang lugar. Maraming kalsada ang hindi madaanan, kaya't nahihirapan ang mga rescuers na makarating sa mga apektadong lugar. Ayon sa PAGASA, patuloy nilang binabantayan ang galaw ng bagyo at nagbibigay ng babala sa mga apektadong lugar. Ang ating pamahalaan ay nagsasagawa na ng mga hakbang upang matulungan ang mga naapektuhan at mapabilis ang pagbangon ng mga komunidad. Patuloy kaming magbibigay ng update sa inyo, mga kababayan. Mag-ingat po tayong lahat.